Wala kaming T V ito. Ba't natin pag-alaw?
Aalis uli. Umalis uli. Umalis yung pulis.
Umalis yung police, sir. Ano, said, magano pa siya. Magre-report.
Ah, ganun.
Sulat niya.
Wala naman palang damage sa atin eh.
Wala po. Ano yan? Pintura niya yan. Wala tayong damage siya kasi.
Oo.
Siya.
Oo. Wala oh. Pintura lang.
Pintura niya po ito, yung ano, matatanggal yan.
Oo. Oo. Sa kanya yung malaki damage.
Dalawa po yung binangga niya sa inyo. Yung, yung sumagi sa atin, dalawa yung binangga.
Oo. Buti hindi tayo bumaliktad, tol.
Oh, salamat sa Ford Transit.
Anong kotse ba to? Ang timbay, ano? Hindi, ano, hindi maganon, ano? Kahit tinamaan tayo sa, ano, Ford.
Nakita tayo.
<laughs>
Hello! Diyan, diyan, diyan.
Na?
On the way na po kami dyan.
Ano, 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 sir?
On the way na po kami dyan sa Frankfurt. May stop over lang kami, stop over.
Nakita, nakita sa sir?
Sige po, babalik po kami mamaya. Papunta po kami ng Frankfurt. Nabangga po kami, nabangga kami ng isang kotse. Nagdomino na, bumangga din doon sa isa. Ayun. Alhamdulillah, okay naman kami lahat. Praise God.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Praise God. Alhamdulillah. Uh. Na naudlot lang yung ano, pang, naudlot yung panlilibre.
Sen.
Manlilibre, manlilibre.
Sayang wala.
Manlilibre sana tayo, kakain na sana tayo dun ah.
Ah, manlilibre. Yun ang huli niya sinabi eh.
Anak ko.
Oh, Sen, kakain muna tayo ha.
Grabe.
Kakain muna tayo, sir.
Sabi niya.
Ayan, nasa freeway po tayo mga kaibigan, nasa freeway.
Uh,
Walang speed limit. Oo, yan. Kaya,
kaya nag-enjoy yung isa.
kinatay ko lang.
Nalaman niya na siguro na mali siya. Ayan na, malungkot na eh.
Oo, oo, sen. Ganun talaga yan.
Malungkot na. Walaikum wasalam, warahmatullah. Ba, utol pala yon. Mag-ingat po kayo, sabi ni Melby Trinidad Duran. Hi po sir, watching from Maasin Leyte. Nako, I miss that uh, place. Kita naman, English na ako. Ha? <laughs> Matagal po ako dyan sa Southern Leyte nun. Naalala ko pa yon. Doon ako nagpasko, doon din ako nagbagong taon. Yung nabagyo sila. Kamusta po kayo dyan sa Southern Leyte? Dito po sa, ayan din, oh, U A E. Galing kay Remedios Dikang Pangisban. Galing kay Demji Castro, Luis Gonzales the third, Lansangan David Lenny, uh, Ems Vlog, Julibet Hewitt. Alhamdulillah, pag-ingatan kayo ng Allah, sabi ni Kuya Romel. Alhamdulillah, tol, nabangga kami dito sa freeway papuntang Germany. Alhamdulillah, kahit van yung dala namin. Uh, alam mo naman, kapag van, pagka tinamaan ka sa gilid niyan, malamang umikot-ikot ka. Pero alhamdulillah, walang nangyaring ganon. Uh, kahit tinamaan kami sa gilid. Ayun o. Oh.
Naging ano, naging stable naman si paring uh, Dindo. Si paring Dindo ang uh, driver. Oh, kaya yan. Ngayon, naiimbestigahan kami ng Lesco. Pero alhamdulillah, wala naman nasaktan. Yun naman ang pinaka-importante sa lahat. Walang nasaktan. Alhamdulillah, Rabbil Alamin. Yun po. Abangan niyo po kami dyan sa uh, Frankfurt, Germany. Yan. Mabuhay po. Uh, maraming salamat po sa inyo. Mabuhay, mabuhay. Assalamualaikum. Gilibet Hewitt. Kay Christy Gonzalez ng Hamburg, Germany. Kay Erwin Garcia. Kay Ira Era Iraque Petit Garden. Kay uh, Duterte Cindy. Sa inyo pong lahat, maraming salamat po. Uh, mabuhay po kayo, mabuhay po kayo. See you tomorrow, Frankfurt. <laughs>